So, praise the Lord. Isang magandang araw po sa ating lahat, ng ating mga viewers sa iba't ibang sulok ng mundo. At kami po ay nagpapasalamat dahil patuloy po kayong sumusubaybay po dito sa ating channel. Sa muli, kasama po natin si Commission, Brother Joey po, Sulayo, mga kapatid.
Amen.
So sa oras na ito, ang aming pong tatalakayin na tanong, ito po dito patungkol po sa tinatawag na sa John chapter 3 verse 5 na sinasabi doon na except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. At sa Tagalog, maliban na ang tao ay maipanganak sa tubig at saka sa Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, dahil dito sa talatang ito, mga kapatid, may mga nagtanong na kasama ba daw dito ang mga bata? Kasi natalakay natin sa mga last video natin na yung mga bata ay hindi kasama dito. So, isa sa mga tanong dito, kung kasama daw ba ang mga bata? Kasi yung mga bata ay tao naman. So, ibigay ko siguro, mga kapatid at kaibigan, yung panahon po kay Brother Joey para po sa mga pagpapaliwanag.
Amen. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po sa patuloy na pagtatanong. Ano po? So, again, ang ating pong batayan dito is ang Bible.
Amen.
Ano po? So, una, base doon sa tanong, ang bata ba ay kasama dito? Total tao din naman ang bata. So, kaya merong tinatawag na infant baptism. No? Kasi nga, dahil doon sa kanilang paniniwala. Tandaan po natin mga kapatid, ang bautismo po, ito po ay pumapatungkol lamang doon sa mga tao na may kakayanan sumampalataya sa Panginoon. Dahil una sa lahat, kung titignan natin dito, hindi po bata ang kausap ni Jesus Christ dito, <laughs> kundi si Nicodemo po.
Yes.
Ano po? Pero mismo si Nicodemo, siya po ay nagulimihanan. Hindi niya naunawaan ang sinasabi ni Jesus Christ. Ngunit nung sinabi ni Jesus Christ na katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, liban na ang tao, okay, ay ipanganak sa tubig at sa espiritu ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Alam natin na ang bata ay wala pa po siyang kamalayan, ano po, sa mga bagay na nangyayari sa kanya, or ito yung mga infant na binabaptize.
Yes.
So ni kahit ang kanilang pangalan ay hindi po nila nalalaman. Ni kahit ang kanilang magulang ay hindi po nila nakikilala. So ibig sabihin, kung sila man po ay mawawala dito sa sanlibutan na hindi na bautismohan, sila po ay automatic na sa pagkalinga po sila ng ating Panginoon.
Amen. Kumbaga, Brother Joey, hindi sila accountable sa kasalanan.
Yes. Amen. Kasi po, ang sinasabi po ng John 3:16, no, sino man nga sumampalataya ay huwag maparusahan, kundi maligtas. Ano po? So, ibig sabihin, ang pananampalataya ay nakatuon lamang ito sa mga tao na may kakayanan na sumampalataya sa Panginoon.
Yes.
Amen.
Amen.
So, maganda po mga kapatid ano, na talaga mapag-aralan natin. Kasi unang-una po ang bautismo, ito po simbolo sa paglibing ng ating Panginoong Kristo, which is bago po ilibing, kailangan po munang mamatay. Na sa atin naman, ito po ay ang tinatawag na repentance. Kumbaga, hindi po pwedeng ilibing ang tao na hindi po patay po muna.
Yes.
So sa atin, bago tayo bautismuhan sa tubig, tayo po ay kinakailangan po yung isang bagay na pagsisisi po mga kapatid, maliban doon sa pananampalataya.
Yes.
Kaya po, paano po magsisi yung isang bata? So kung doon sa sinasabing ang bata ay tao naman, sabi pa nga nila ang biik ay baboy naman. Totoo po yun mga kapatid at kaibigan. Ngunit po sa Biblia mayroon po tayong tinatawag na distinction. Okay? Alam naman po natin, sabi nga ni Brother Joey kanina, yung kausap niya dito hindi naman bata.
Yes.
Sa makatuwid, nagtanong pa nga po si Nicodemo, na sabi niya, paano po ako maipanganak muli na matanda na?
Exactly. Nicodemo.
Ibig sabihin, alam po ng Panginoong Hesukristo sino po yung kausap niya, na ito po ay matanda na mga kapatid.
Mm. Yes.
So ngayon, sa Biblia, meron po sa tinatawag na distinction. Sa 1 Corinthians chapter 13 po mga kapatid, verse 11, sabi dito, "When I was a child, I speak like a child. But, and I understood like a child, I thought as a child, but when I became a man," sabi dito, nung ako ay magiging tao, man. So, ibig sabihin dito mga kapatid, yung child ay hindi man. Kundi, sinasabi po dito ng mga apostol po mga kapatid, meron po siyang distinction.
Yes.
Nung bata pa ako, when I was a child, I speak like a child.
Amen.
And now became a man.
Yes.
Hindi ibig sabihin nun na yung child ay hindi naman. Pero sa Biblia, meron po siyang distinction between a child and a man.
Amen.
Kaya nga po nung pinalapit ng Panginoong Kristo nung yung mga bata, nasabi niya, huwag niyong pigilan yung mga bata.
Yes. Yes. Oo.
Child po yung term niya doon, hindi man.
Yes. Yes.
At isa pa dito, Brother Joey, sa mga nagtatanong <clears throat> na sabi ay, doon daw ba sa Old Testament ay meron ba daw nabautismuhan?
Okay, kapatid na BJ, I think nasa ano yan, 1 Corinthians chapter 10, verse 2, no?
Ayan.
So, kung titignan natin doon, babasahin ni kapatid na BJ ang sinasabi doon.
Ayan. Sabi dito, and were all baptized unto Moses into the cloud and in the sea. So, may nabautismuhan pala.
Ayan, so alam natin, no, nung during Moses, doon sa pagtawid nila mula sa bayan ng Ehipto, ay nangabautismuhan ko, no, itong mga kasama doon yung mga kabataan. Pero yung bautismo po doon na tinutukoy, iyon po ay sumisimbolo lamang po, ano po, na sumisimbolo doon sa kaligtasan na sila po ay naligtas. Pero kung titignan po natin dito, iba po ang bautismo na tinutukoy dito. Ano po, hindi po ito yung kagaya ng bautismo na ipinagpapalagay natin sa panahon ng mga apostolikong mananampalataya.
Amen.
Sapagkat ganoon din naman ang sinabi, no, na inihalintulad din naman ang bautismo doon sa walong kaluluwang nangaligtas during Noah's Ark.
Mm-hmm.
Ano po?
Yes.
So, Hindi sa ikalilinis na laman, kundi sa paghiling na mabuting budhi.
Budhi.
At kung paghiling na mabuting budhi, kung ipagpapalagay natin, ibig sabihin ba nun ay merong budhi o maitim na budhi ang mga kabataan, hindi pa nga nila nauunawaan ang kasalanan?
Ayan. Yes.
<laughs> Parang ganun po ang lalabas nun, kapatid na BJ.
Ayan. So I think napakaliwanag po, mga kapatid at kaibigan. Ano? Ang sinasabi po natin dito ay hindi lang po tayo padadala sa mga tinatawag sa Bible. Sabi niya, beware of vain philosophy and vain deceit. Ibig sabihin, yung mga pilosopeya po, mga kapatid, na may milosopo na it's not accordance to the Bible. Ang sinasabi po natin dito, mga kapatid, na unawain po natin yung mga nakasulat sa Biblia po, mga kapatid at kaibigan.
Amen.
So, Brother Joey, ang next po na tanong natin ngayon and connected po doon sa topic po natin ngayon, sa John chapter 3 verse 5 po, maliban na ang tao ay maipanganak sa tubig at saka sa espiritu, hindi siya makapasok sa kaharian ng langit. I think marami na po tayong natalakay tungkol po sa kapanganakan po sa tubig at hindi po natin ipagkakaila na ito po ay kapanganakan sa tubig, which is tumutukoy po ito, mga kapatid at kaibigan, sa bautismo po. Ngayon naman, Brother Joey, ang next po natin na tatalakayin, dahil marami pong nagtatanong, ano ba itong kapanganakan sa Espiritu? Dahil po, marami po tayong nakikita at mga na-encounter po ng mga tao na sabi nila, naipanganak kami sa Espiritu nung bata pa lang kami. Yung iba naman, hindi namin alam kung kailan ba kami naipanganak sa Espiritu, basta dumating na lang kami sa punto na mahal namin ang Panginoon.
Oo.
At meron ding nagsasabi na naipanganak daw sila sa Espiritu noon pong tinanggap nila ang Banal na Espiritu sa pamamagitan ng kanilang salita nung pinareceive lang sila. Meron tayong nagpipreach ngayon, Brother Joey, na ayan, sundin mo lang aking panalangin pag tatanggapin mo si Jesus.
Oo.
And then pagkatapos nun, tatanggap na daw nila. And then, mayroon ding nagsasabi na <clears throat> natanggap nila yung banal na Espiritu noon pong mismong binautismuhan sila. Kasi sabi nga nila na pag nagbautismo sila sa pangalan ng Ama, Anak at Banal na Espiritu. Yung time na daw yon ay kanilang nang natanggap ang...
Parang instant pala, ano?
Oo, parang instant that time daw ay sabi nga, binautismuhan kita sa pangalan ng Ama, Anak at Banal na Espiritu. Kaya that time daw ay natanggap na nila agad yung kasama daw doon yung Banal na Espiritu. Kaya ano ba ang kapanganakan sa Espiritu at paano natin ito matatanggap?
Okay, maraming salamat sa patuloy na pagtatanong, mga kapatid. Napakaganda po ng tanong. Okay, so ito pong kapanganakan sa banal na Espiritu, ito po yung tinatawag na rebirth. Okay, so ibig sabihin tayo po sa ating pagkatao, meron po tinatawag na dalawang kapanganakan.
Yes.
Una po, na ipanganak tayo ng ating mga magulang. Okay? And then pangalawa, kailangan po natin ma-born again. Ibig sabihin, born from above. Okay? Na tayo po ay ipinanganak sa binhing walang kasiraan, incorruptible seed. So, ibig sabihin ng mga kapatid, na tayo po ay ipinanganak sa espiritu na.
No? At sino itong Diyos na sinasabi doon sa hula ni Propeta Joel sa Joel chapter 2 verse, I think, 27 to 28. Ayan, kung babasahin po natin, mga kapatid, no? Ang sinasabi po doon, dadating ang sa huling kapanahunan ay ibubuhos ng Diyos ang kanyang banal na espiritu. So dito po, kung babasahin po natin ang kabuuan ng konteksto, nandoon na po inihayag kung ano po yung mga gift na ibibigay. So ibig sabihin, yun ang ating matibay na batayan na nangyari din naman doon sa the Day of Pentecost, kung ano yung naging matibay na batayan na sila po ay nakareceive ng banal na espiritu with evidence. Okay? Gaya nga doon sa the Day of Pentecost, noong na-receive nila ang banal na espiritu ay nag-speak in tongues sila.
Amen.
Okay? Naisakatuparan ito sa panahon ng mga apostoles. Ayun nga ang sinasabi ko sa Acts chapter 2 verse 20, verse 16, 17 and 18. Okay, so babasahin ni kapatid na BJ.
Ayan, dito po mga kapatid, sabi dito na, but this is that which was spoken by the prophet Joel. Sa 17, and it shall come to pass In the last days, saith God, I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and daughters shall prophesy, and your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams.
Amen. Amen. So napakalinaw po ano po na talagang naisakatuparan itong hula ni Propeta Joel dahil ito ang sinabi ng Diyos kay Propeta Joel na sa huling kapanahunan ibubuhos ko ang aking banal na espiritu sa aking mga anak na babae at lalaki mga sumasampalataya. Ang tanong, sino itong Diyos na magbibigay o magbubuhos ng banal na espiritu? Okay, mababasa po natin sa Luke chapter 3 verse 16. Okay? Na ang sinabi doon ni John the Baptist?
John answered, saying unto them all, I indeed baptize you with water, but one mightier than I cometh, that Latchet of whose shoes I am not worthy to unloose.
Amen. Yes.
He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire.
Amen. Si Jesus Christ. Alam natin na si Jesus Christ po ang tinutukoy dito ni John the Baptist na siyang magbabautismo sa apoy at sa Espiritu, which means the Holy Spirit, na tinanggap naman ng mga apostoles. Okay?
Yes.
Kaya napakaganda po at napakalinaw, mga kapatid, na ang talagang evidence or batayan natin na papaano ba natin masasabi na tayo ay naipanganak sa Espiritu or tinanggap natin ang banal na Espiritu. Alam natin, ang banal na Espiritu ay may tinatawag na bunga dyan.
Amen.
Tinatawag na love, joy, peace, long-suffering, etc. Ano po, kaya Napakalaking halaga na malaman natin yung evidence na sinasabi dito sa Biblia mula kay Propeta Joel hanggang sa naging katuparan sa Book of Acts, kung ano po ang nangyari sa mga apostoles. Napakatibay po na evidence yan, kapatid na BJ.
Ibig sabihin, Brother Joey, hindi nung ipinanganak tayo ay natanggap agad natin yung Holy Spirit.
<laughs> Yes.
Hindi po ganon. Hindi rin po doon sa sinabi mo lang sa iyong bibig ay tinanggap mo si Jesus, ay natanggap mo na agad yung Holy Spirit.
Yes. <laughs> Kasi nga po, ganito ang nangyayari, no, mga kapatid. Ang dami, kasi it's easy to say na tinanggap na natin ang banal na Espiritu. But how? Papaano? So, yun ang kailangan natin malaman.
Yes.
Papaano natin masasabi na tayo nga ay nabautismohan sa banal na Espiritu o tinanggap natin ang banal na Espiritu? Okay, according to 1 John chapter 3 verse 9 kasi ang sinasabi doon, ang ipinanganak sa binhing hindi nasisira o walang kasiraan, no, ay hindi nagpapatuloy sa kasalanan. Okay, so isa ito sa mga sign na ikaw ay anak ng Diyos kapag hindi ka na nagpapatuloy sa kasalanan.
Yes.
Okay, so kung titignan nga natin ito sa ibang salin, ito yung tinatawag na hamartia at hamartano, na hindi na tayo naghamartia, which means nawala na yung pinaka-old nature natin, kapatid na BJ, no?
Amen.
No? Kung napanganak tayo, rebirth sa banal na Espiritu, nawala na doon yung tinatawag na old nature. Kaya nga ang sabi doon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Amen? Napakaganda na sinasabi ng Biblia at isang patunay po yan ay ang banal na Espiritu with evidence.
Ayan. So, yan mga kapatid, I think napakalinaw, ano, mula pa sa, sabi nga ni Brother Joey kanina, mula pa sa hula po ni Propeta Joel, sa Joel chapter 2, mababasa po natin yan mga kapatid. Praise the Lord. At dito po, ito yung promise ng Panginoon.
Yes.
Na kung saan ito rin ang binanggit ng ating Panginoong Jesucristo sa Luke chapter 24, na maghintay kayo doon sa Jerusalem, hanggat tatanggapin niyo itong pangako.
Yes.
Ano ba itong pangako na natanggap nila sa Jerusalem that time, mga kapatid? Na kung saan ito yung banal na Espiritu na kinonfirm naman ng Apostol Pedro, mga kapatid, na ito yung hula ni Propeta Joel. So yung promise na sinasabi doon na ng Panginoon, na sinasabi po ni Pedro po mga kapatid, ay yun pong pagtanggap po ng banal na Espiritu.
Yes.
At paano ba nila nasabi na sila ay tumanggap ng banal na Espiritu? Meron pong ebidensya.
Yes.
They speak in tongues, mga kapatid.
Evidence.
And then pagkatapos nun, sabi doon, meron pang mga mangyayari. And their son shall prophesy. Yung iba managinip ng panaginip, mga kapatid at kaibigan. So meron po tayong pagbabatayan.
Amen.
Kumbaga sa Biblia, specific po siyang nakasulat doon. Paano ba natin natanggapin? Paano ba natin masabi na natanggap mo na yung Holy Spirit? Binibigyan po tayo ng tinatawag na foundation na aral po ng Biblia kung saan sila po ang naging example natin.
Yes.
Na sila ba ay, paano nila natanggap yung banal na Espiritu? Paano nila nasabi na sila ay na-receive nga nila yung banal na Espiritu, na kumbaga naipanganak nga sila sa Espiritu. So sabi dito ni Pedro, ni Apostol Pedro po mga kapatid, na natanggap nila ang Banal na Espiritu dahil sila ay nagsasalita po ng iba't ibang wika. So isa po yun sa tinatawag na initial sign.
Yes. Sign.
Ngayon, Brother Joey, isa sa mga tanong natin dito, yun pong nabautismuhan daw sila sa pangalan ng Ama, Anak at Banal na Espiritu.
Mm-hmm.
Kaya kasi nga daw binanggit ay nabautismuhan na daw sila agad ng Banal na Espiritu.
Mm-hmm.
So tama ba natin sabihin na yung tao ba ay makapagbautismo ng Banal na Espiritu nung bautismo niya?
Ayan, o kapatid na BJ, alam naman natin na matibay na sinasabi ng talata na ni John the Baptist na ang Panginoong Hesukristo, siya ang magbabautismo sa inyo sa apoy at sa Espiritu.
Yes. Mm-hmm.
Okay? Ang tao, siya po ang nagbabautismo sa tubig.
Tubig.
Ngunit hindi sa Espiritu Santo. Hindi po kasi tayo ang mismong magkokontrol sa Espiritu Santo na sasabihin natin, binabautismohan kita sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo.
Ayan.
And then, nandoon na kaagad ang Banal na Espiritu. Hindi po ganun mga kapatid.
Mm-hmm.
Iba po ang bautismo sa tubig at iba din po ang bautismo sa Banal na Espiritu. Ngunit ang dalawang ito ay kailangan pong maganap sa atin bilang kompletong kapanganakan sa Espiritu Santo.
Ayan. Actually, nakakatakot nga mga kapatid at kaibigan, ano, nasabihin natin yon. Dahil parang kinukontra natin si Jesus Christ.
Yes.
Parang inaangkin natin na tayo si Jesus Christ. Kasi walang ibang magbautismo sa Banal na Espiritu kundi ang ating Panginoong Jesucristo lamang eh. Malinaw at malinaw po yan mga kapatid.
Yes.
Kaya pag nagbautismo ka sa ngalan ng Ama, Anak at Banal na Espiritu, I think that is contradicting to the word of Jesus Christ.
Yes.
Kasi nga po mga kapatid, hindi ka pwedeng magbautismo ng Banal na Espiritu.
Exactly.
So tao tayo eh.
Yes, amen. <laughs> Oo.
Tao ka eh. Hindi ka pwede yon. So ang tao, tayo ay binigyan ng authority. Nung na-receive natin ng Holy Spirit, pwede ka magbautismo sa tubig.
Yes.
But not in baptism of the Holy Spirit po mga kapatid at kaibigan.
Yes, at isa din po sa talagang nagpapatunay niya, wala po ni isa sa mga apostoles ang nagbautismo at nagpaliwanag na ganyan na kapag ikaw ay nabautismohan, automatic, ma-receive mo na kaagad ang banal na Espiritu kung ikaw ay mabautismohan sa pangalan ng Ama, Anak, at Banal na Espiritu.
Oh.
So wala po ganyang katuruan ang mga apostoles.
Mm-hmm.
Kaya po, magkaiba ba ang espiritong tinanggap ng mga apostoles sa panahon natin ngayon na tinatanggap natin na banal na espiritu?
No.
Hindi po. Kasi nga po, ang evidence doon sa the day of Pentecost, which is speak in tongue, ay nangyayari pa rin sa henerasyon natin ngayon.
Mm-hmm. Yes.
<laughs>
Amen, amen. So ibig sabihin, hindi lang po sila.
Yes.
Sabi nga doon, all flesh eh. Kaya kasi may nagsasabi, Brother Joey, na para lang daw yun sa early church dahil sila yung foundation.
Amen. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero yung prophecy kasi mga kapatid sa Book of Joel, and I will pour out, sabi ng Panginoon, and I will pour out my spirit upon all flesh.
Yes. Amen. So kung ipagpapalagay natin na para lang yun doon sa panahon ng mga apostoles, aba eh anong espiritu pala <laughs> ang sumasa atin ngayon, eh nakakatakot yun mga kapatid, no?
Yeah.
Kailangan meron lang tayong iisang espiritu. Kung ano ang natanggap ng mga apostoles, ay ganun din naman ang espiritu tinanggap natin ngayon. Same evidence.
Ayan. So I think magkakasundo tayong lahat doon, ano, na kailangan po nating talagang I think even Catholic Church naniniwala doon na kailangan ma-receive ng isang tao ang Holy Spirit.
Amen.
Pero ang tanong, paano? At anong pagbabatayan natin at natanggap ka natin ng Holy Spirit?
Amen.
And I think the Acts chapter 2 gives you the answer that sabi doon, bagamat itong mga tao, sabi ni Pedro, hindi ito sila lasing kasi alas 9 pa lang ng umaga.
<laughs>
Ngunit ito po ang sinasalita ni Propeta Joel na sa kahuling mga araw, ibubuhos ng Diyos ang kanyang banal na Espiritu.
Amen.
At nalalaman nila ito sa Acts chapter 2 verse 4 dahil sila po ay nagsalita ng iba't ibang wika. Acts chapter 10, nalaman nila na si Cornelio ay natanggap niya ang banal na Espiritu dahil siya po ay nagsasalita ng iba't ibang wika.
<laughs>
So, ibig sabihin, that time na natanggap niya ang Holy Spirit, mayroon po tayong ebidensya. So, In our time, mga kapatid, ganun din po ang ating isa sa pinagbabatayan.
Amen.
Hindi po ito yung kabuuang sign. Kaya nga tawag dito initial sign kasi may to follow po mga kapatid at kaibigan. Gaya naman ng hula, mayroon po mga sabi doon, prophesying, kasama po doon, mga kapatid, ang gifts of the Holy Spirit, the fruit of the Spirit. Of course, hindi mawawala yun, mga kapatid at kaibigan.
Amen. So, ayan, narinig po natin, mga kapatid, ano po ang kahalagahan kung papaano ba natin malalaman na tayo nga ay nabautismuhan sa Espiritu Santo. So, ang pagbabatayan natin, Biblia pa rin. <laughs> Siyempre, yan po ang talagang pinakamatibay na batayan natin. Yung evidence ng Biblia na ipinapakita na sila ay tumanggap ng Banal na Espiritu, dapat ganun din po yung evidence na ating tinatanggap sa panahon natin ngayon. So, napakaganda po, kapatid na BJ. Ano po?
Amen, amen. Yeah, so dyan po siguro nagtatapos po ang ating video for today po, mga kapatid. At salamat po sa lahat po ng nanonood. At binabati ko po ang lahat po ng viewers ng Gospel Force at Commission.
Amen.
Of course, kasama natin dito, yours truly, Brother Joey.
<laughs> Ayan, so mga kapatid, paki-follow po ako sa aking Facebook, Commission, search nyo lamang po yan at lalabas, at maging sa aking YouTube channel, Commission. So nandiyan dyan po makikita nyo yung ministry na ating ginagawa po. So sa ibang araw, mga December, ayan, nasa Magallanes po tayo at doon po tayo magsishare ng Word of God.
Ayan. So, God bless sa lahat.